<laughs> Ito. Pinanser. Oh, Ang laki ka! pa sa kapila. Ay! Ito Ay! Dito tayo. Dali. Chesa lang po. lang. Chesa lang. Punta ka Dali. Missy. Dali. Sama kayo ni ate. Dali. Dalawa kayo. Dali. Papano na. Tawal oh, ba? Hindi ka tanda Tandaan lang. Tandaan lang dali. Oh. Okay. Tara mababa lang dali. Ating una ka na. Ay siya, no? Okay. Oh, dito lang ako dali. One and ka ang <laughs> galing ha Tires ha okay. Sa <laughs> dito lang ako ah. Dahan dahan miss. Lagpas lagpas na ayusin mo. and yeah. Ayan. Sa so, tie corner po, yung mga kids natin dyan, come on! Dari kay ayah come on! Air come on! So, back, po. Come in, kids! Okay! Ayan. Di, para Okay, kids. Down rule na. Dahil magkakaroon pa tayo ng 15. Gagaya niyo si ate, okay? Ayan, twist niya lang noko. Ako gusto mong, ayan, twist niyo lang po dito. Matigil tayo ng space niya para mababa sa Ayan.

Gracias.